Ang Diyos ay kilala sa Kanyang mga pinakamagandang pangalan at katangian. Ang Diyos ay kilala sa Islam sa pamamagitan ng Kanyang mga magagandang pangalan at katangian, ayon sa mga ipinasang Islamic na teksto, nang walang pagbaluktot o pagtanggi sa kanilang mga halatang kahulugan, pagpapakita sa mga ito, o pag-isip tungkol sa mga ito sa mga humanong termino.
وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَىٰ فَادْعُوهُ بِهَا.
Samakatuwid, hindi angkop na gamitin ang mga pangalang tulad ng Unang Sanhi, May Akda, Substansya, Purong Ego, Absoluto, Purong Ideya, Lohikal na Konsepto, Hindi Kilala, Walang Malay, Ego, Ideya, o Malaking Lalaki, bilang mga pangalan ng Diyos. Wala silang kagandahan at hindi ito ang paraan kung paano inilarawan ng Diyos ang Kanyang sarili. Sa halip, ang mga pangalan ng Diyos ay naglalarawan ng Kanyang maharlikang kagandahan at perpeksyon. Ang Diyos ay hindi nakakalimot, hindi natutulog, at hindi napapagod. Hindi siya hindi makatarungan, at wala siyang anak, ina, ama, kapatid, kasamahan, o tagapagtanggol. Hindi siya ipinanganak at hindi nagkakaroon ng anak. Hindi siya nangangailangan ng sinuman sapagkat siya ay perpekto. Hindi siya nagiging tao upang imaunawaan ang ating pagdurusa. Ang Diyos ay ang makapangyarihan, Al-Qawi, ang wala ng kapantay, Al-Ahad, ang tumatanggap ng pagsisisi, Al-Tawwaab, ang maawain, Al-Rahim, ang walang hanggang buhay, Al-Hayy, ang lahat ng nag-aalaga, Al-Qayyum, ang lahat ng nakakaalam, Al-Alim, ang lahat ng nakakarinig, Al-Sami, ang lahat ng nakakakita, Al-Basir, ang nagpapatawad, Al-Afu, ang tagatulong, Al-Nasir, at ang manggagamot ng mga may sakit, Al-Shafi. Ang dalawang pinakamadalas na ipinagpapakumbaba na pangalan ay ang maawain at ang mahabagin. Lahat maliban sa isang kabanata ng banal na aklat ng mga Muslim ay nagsisimula sa pariralang, sa pangalan ng Diyos, ang pinakamamaasahin, ang pinakamaawain. Ang pariralang ito ay ginagamit, maaaring masabi ng isang tao, ng mga Muslim ng mas madalas kaysa sa mga pangalang Ama, Anak at Banal na Espiritu na maririnig sa mga Kristo.